Grabe. <laughs> Si Mama. Si Mama, ini si Mama. Dali. <laughs> Woo! Oh, balik ka kaya pa ko pag mapawaan. Ay, talaga mo na tigagihan sa kasi na grabe ya. Arar ba ka sa dito? Tigagihan halin suwan. Sige, sa Lucima. Parang yan.
Tumay, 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 ano ba? Uni, gabo.
Grabe na ang tunog ng ano.
Ito na dito.
Hindi, tinapa. Nagbakal ka laman kay pang... Ma, nagbakal ka laman kay palaman ka ani. Siyempre, ma, meron dalso. We. Oh, si mama nakaano, pasiksi yung sa bulod. Ano pa? Ako nga, nanubli ako. Ano panungkit? Yun, ano karon yan?
Lukaron.
Mamison.
Oh, lukaron.
Ikaw na. La, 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 la. Isakit. Ala!
Tapos,
<laughs>
tapos motor.
Sige na, agi na dyan, may kasulo. Kaya ni, paglusot mo duman, ma. Bahala ka na. <laughs> Madiskarte nga ni.
Ay, sikat yun. Parang kay papay.
Bilang pala na de. Ano ba yan?
Ano dugo?
Makak. Tapos unin kanina. Yan oh.
Ano, ano yan? Matuktok ka ano nini? Basta. Ay, kami ta.
Ikaw na magbawag duman.
Hindi mo ko alam.
Kabagon mo siya, may pag mo.
Mama,
Tayo. Dali, dali, may.
Di man gayud matubod.
Singil.
Di man gayud matubod.
Mato dito, may. Nantigyaw pa nantig ako digday. Kata ng iyo.
Di may tumatubod. Kaya mo pwede pa.
Ang tubo dito ko. Taram, taram, mga bikota. Kamu pa sa bulod.
Bubo, tinapon. <laughs> Nagkaroon ng dugo. Shit.
Yan pagawa. TikTok man sana.
Bawal. Patatalimin muna siya. Dami niyan. Magagawa kasi guys ng tilmok. Tilmok ang tawag sa amin. Si kuya nang nag, ano, nagtanggal dun sa buko. Nasugat na ako eh. Ay, makulog dun siya. Hmm. <laughs> Dito ilalagay. Punuin lang natin to. Isang buong plastic. Tapos makuha kita tulong buko. Ha? Tulong buko. Madala kita tulong buko.
Kaya ka na lang naman kayo.
Yan o. Daraw nito. Daraw nito kay Lin. Gabos.
Kasi pa ba?
Ipapabaka niya ni kay mama niya. Mama ni Lin. Lubat na kuya. Nagkuha si mama na ang tawag sa amin ay hagikhik. Tingnan nyo guys yung dahon niya. Ayan, may bulaklak siyang ganito. Bulaklak niya yan. Ayan, parang bunga. Pero bulaklak yan. Ayan, ganyan yung dahon niya. Makin na yung nakuha mo, ma. Ganito yung dahon. Ayan. Ang dami pa yung gagawin dyan. Tatanggalan pa yan nitong may matigas nito. From dito, dyan sa taas na yan, konti yan, hanggang dito. Tatanggal, para lumambot siya. Ayan. Kaming chopper, kaya ang nangyari, chop-chop mano-mano. Wala. Gaganyan siya, tatanggalan. Then, ganyan. Ganyan na siya. Ulit-ulit lang sa lahat ng dahon. Ito ay pupunasan siya magkabilaan.
Magibon sa kita maarot ka puta. Kung hindi ka pa nung masira niya, apektado ang kayo pala. Para ganyan, para ganyan ka natin utak.
Isa ito sa mga sangkap. Ang tawag dito?
Arabipin. Arabipin na. Ay, hindi.
Haraw, ah?
Eh, oregano.
Oregano. I-chop-chop lang siya ng sobrang liliit. Ito yung mga ingredients niya. Bawang sibuyas na chop-chop na. Ilagay na natin.
Depan ko. Depan yung magic sarap tapos paminta.
Mm. Lagyan natin ng paminta. Yan. Mas maganda sana yung medyo um, durog na paminta. Ayaw mo na. Tapos, ito yung dahon na chinap-chop na sobrang liliit, maninipis. Ayan. Ito yung oregano.
Oregano.
Tapos, ito din yung hipon. Hipon ng galing sa sapa or ilog na chinap-chop na sobrang liliit. Mix na natin. Ayan.
May magic sarap ko.
Tapos, magic sarap. Asin, ma! Recipe to ng mama ko.
Kapag ano.
Mm.
Dali mo na ako na maglaban!
Okay na. Lagyan nyo ng may konting season ni Ajinomoto.
Ay na. Lang dito dito sa babaw.
Ayan. Si Sak naglalagay. Tama na, ma?
Sige.
Sige pa da.
Ubus mo na itong magic sarap.
Ayan. Ayan. Ilan? Okay na tulay? Ano, okay na, ma?
Yan. Yan, magic sarap.
Ini.
Yan na yan.
Okay na daw yung bitchin. Tapos, wala pa.
Asin, asin na.
Isang buong magic sarap.
Tapos, isang kutsarang asin. Ay, half teaspoon lang pala ng asin. Tapos, mix, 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 mix lang. Ayan. I-mix lang siya ng maigi. Ang bango niya. Sobrang bango niya. Ayan. Lang lang, i-mix daw ng i-mix. Ayan na guys, na mix na siya ng maigi.
Lagay ko na ba?
Lalagyan sa ilalim. Ito yung kaldero. Lalagyan ng dahon sa ilalim. Kinatkat lang siya ng ganyan. Tapos lalagyan mo dyan. Ayan. Mga ilang dahon, ma? Dalawang dahon lang pwede na daw yan. Para hindi lang siya matutong. Ito guys, maglagay sa dahon ng hagikik. Yan. Yan. Mga tatlong kutsara.
Oh, ini, oh, ini.
Apat.
Maba, maba, maba.
Ayan. Tapos, ifo-fold lang siya ng ganyan.
Ini, ini maba, ini, ini maba, maba. Oh, what the?
Fold siya ng ganyan, ganyan. Tapos, ganyan.
Sudah tak ini yung tinutok mo kanina ko.
Yan. Ganyan na siya. Tapos, ilalagay na siya doon sa kaldero. Yan. Tapos, ulitin lang lahat ng process. Tapos guys, kailangan din ng nyog. Gagataan siya tapos ilalagay doon.
Wala oh.
Yan na. Halos yan na. Kunti na lang.
Hindi kailangan kaya kang ano, sira kung inilagay duma.
Yan ah, lalagyan nyo ng gata. Kunti lang siya.
Oh, bilis. Dali na.
Ayan.
Oh, hindi na ano gata. Ay, Diyos ko.
Ganyan na siya guys. Sarap. Lami kayo. Ito pa.
Mamo to.
Mamuto na. Bubuksan talaga lahat. Ayan. Ang bango.
Oh, to kinalang to lang seven point eight lang.
Lami kayo. Sarap. Ang sarap sa kanin.